Mukhang masisira yung experiment natin mga kanayon. Nagkakaroon ng ulap na madilim. <laughs> Andito tayo ngayon sa talipapa mga kanayon at bibili tayo ng tilapia. Gagamitin natin sa content natin ngayong araw. So ito na yung tilapia na nabili natin mga kanayon. Isang piraso lang muna para kung sakaling sumablay tayo ay hindi masayang. Lalagyan natin to ng breading mga kanayon. Ano? Okay na to mga kanayon. Lalagyan natin dito at dadalhin natin doon sa paglulutuan natin. So ayan mga kanayon, nahulaan nyo na ba kung anong gagawin natin? Oh, ito yung kusina natin or pantry. Ngayon lalabas tayo mga kanayon. Pupunta tayo doon sa malayo dahil may gagawin tayong experiment. Totoo nga ba yung sinasabi nila? Mula rito mga kanayon, pupunta tayo doon sa may site. Ititesting natin yung trending ngayon mga kanayon na nagpeprito ng ulam sa init ng araw dahil oh, tirik na tirik mga kanayon yung araw. You know? Oh. Pag alas nuwebe pa lang pero sobrang init na. Try natin to mga kanayon. Doon natin gagawin sa site mga kanayon yung pagpiprito natin kung talagang totoo nga ba yung trending ngayon sa Facebook para at least uh, malayo tayo sa kusina or sa barracks at hindi natin madaya. Kasi yung ibang nagko-comment sinasabi nila, ah, pinainit muna sa kawali, sa kalan bago ilabas yung kawali. So ito, malayo tayo sa barracks tsaka kusina. Try natin kung totoo nga. Ito nga mga kanayon at papunta na tayo sa site. Tignan nyo mga kanayon kung gaano kalayo yung uh, barracks tsaka kusina para hindi natin dayain. Ayun o, doon sa dulo. Dito natin gagawin mga kanayon sa may bakalan. At ito na nga mga kanayon, ilalapag natin dito yung kawali natin. At ititesting natin yung trending ngayon. Dito sa paligid natin mga kanayon, papakita natin na malayo tayo sa barracks or kusina. Wala tayong dalang kung ano mang pag-iinitan ng kawali. Nang sa ganon ay makita natin talaga o matry kung talaga bang totoo. Walang daya to mga kanayon. Tingnan nyo po mga kanayon, oh. Walang halong daya mga kanayon. Yan, ibibilad natin to uh, mga ilang minuto mga kanayon. Tapos try natin.
At ayan mga kanayon, after ilang minutes ay lalagyan na natin to ng mantika. Try natin to mga kanayon. Ayan o. Lagyan na natin ng mantika po mga kanayon. Tignan nyo po mga kanayon oh. Nilalagyan na po natin ng mantika. Oh. Mukhang <laughs> bitin yung mantika natin ah. Pwede na yan. Oh. Tapos pabayaan lang natin konti. Inuulit ko mga kanayon, dito sa kinaroroonan natin ay malayo tayo sa barracks at wala tayong anumang klaseng gamit o dala na pwedeng makalikha ng apoy. Kaya aasa lang tayo talaga sa init ng araw mga kanayon kung totoo nga ba talaga yung experiment natin. Dahil pag ito naging successful, magiging ito yung tipid tips natin sa pang-araw-araw nating pagluluto. Natin kung totoo nga ba. Ay putik.
Wala ba?
Walang, walang nangyari mga kanayon. Kaya natin mga kanayon, oh. Walang nangyari. Nako, epic failed. Gutom na gutom na ako. Ito yung almusal ko. Tapos tanghali na, wala pa rin. Oh, yan oh. Tirik naman yung araw. Oh. Nako, epic failed mga kanayon.
He tried it.
So ayan mga kanayon, balik na tayo. <laughs> Dahil hindi umepekto. <laughs> Ito yung almusal ko, tanghali na, hindi pa rin naluto.
Ba, hindi ba totoo yung vlogger na yan? Walang naluto.
<laughs>
Naluto yung mata.
Ayan. At least mga kanayon, na-try natin. Hindi man tayo sa uto-uto, pero at least napatunayan natin kung ano nga ba talaga yung totoo. Ayun o, hindi naluto.
Bakit? Walang mantika.
<laughs> Meron, kaso epic failed. Ayan, dyan na lang natin isalang. Mas legit pa mga kanayon. Gutom na ako.